Impressive. Cum laude. Pero naguguluhan ako dito ha, sa apelyido ng mga kapatid mo. Magkakaiba kayo ng apelyido. At sounds foreigner pa. Hmm, pwede paki-explain to? Uh, bakit po, sir? May kinalaman po ba yan sa trabahong ina-applyan ko? Pero sige, sasagutin ko po kayo. Baka kasi ibang maisip niyo sa nanay ko. Wala na po akong magagawa kung ang naging kapalaran ng nanay ko ay laging namamatay ng asawa, laging nabibiyuda. Ako po ang panganay, Akihiro Okinawa, anak ng Hapon. Namatay ang tatay ko, tatlong taon pa lang ako. Kaya na-broken heart ang nanay ko. Makalipas na ilang taon, nakakita uli ng pag-ibig. Sa pagkakataong ito, Indiano naman. Yan ang tatay po ng pangalawa kong kapatid, si Reginald Gandhi. Kasamang palad, habang pinagbubuntis yung kapatid ko, naaksidente naman sa motor yung tatay niya. Nabangga ng kotse. Ngayon, byuda na naman ang nanay ko. Makalipas ng dalawang taon, umibig uli ang nanay ko. Sa pagkakataong ito, sa Brito naman, at yan ang tatay ng kaisa-isa kong kapatid na babae na si Angelica Peter. Nagsama sila ng tatlong taon sa kasamang palad. Inatake sa puso ang asawa niyang Briton. Di nabiyuda na naman ang nanay ko. Ayaw na sana umibig ng nanay ko, pero dumating sa buhay niya ang tatay ng pang-apat kong kapatid na si Patrick Heidelberg. German naman. Bumalik to sa Germany. At hiniwalayan ng nanay ko. Pero sa Germany, nabalitaan na lang ng nanay ko na namatay na rin siya. Kaya yun, biyuda uli. Masama ang loob ng nanay ko dahil iniwan siya ng asawang German.
Akala niya hindi na siya ibig uli. Hanggang sa dumating sa buhay niya yung Black American na tatay ng bunso naming kapatid na si Andy Anderson. Mabait yung huling asawa ng nanay ko. Turing sa amin, mga anak din. Sa kasamang palad, nagkaroon siya ng kanser. Binawian din ng buhay. Yan ang kasaysaya kung bakit iba-ibang apelyido namin magkakapatid. Sana huwag kang mag-isip ng masama sa nanay ko na bayaran siyang babae kasi hindi siya ganon. Nabiyuda siya sa lahat ng mga naging asawa niya. Kami ang naging bunga. Pero proud ako sa pamilya ko. Proud ako sa international family ko. Kailanman hindi ko po sila ikahihiya.